May ibang ibinabahe dito.
Kaya nga dapat ayusin natin to eh.
Ikaw ang umayos! Ikaw ang gumawa ng gulo eh!
Eh di huwag ka na bumalik ng Singapore.
Paano babae mo?
Ako nang bahala doon?
Dito sa atin o sa ibang bansa, alila ako. Kahit gaano kahirap tiniis ko dahil mas malaki ang kita sa ibang bansa. Efren, si Sandrex, janitor na. Ayoko maging janitor pa rin si Nakambal paglaki nila. O driver na gaya mo. Ayoko maging alila si Russell na gaya ko. Ayoko na ng ganitong buhay. Kaya ako babalik sa Singapore. Babaguhin ko ang lahat dahil sa pagmamahal ko sa iyo at sa mga anak ko. Kinig ka eh.
Ang sinasabi ko lang naman sa'yo, matagal ka na nawala. Kung bakit naman kasi, hindi ka lang pumirmi rito sa atin eh. Tutal sabi mo, tapos na ang kontrata mo sa Singapore. Flor, 2 taon na nawawalay sa'yo mga bata.
Nakiusap sa akin ang amo ko. Mag-extend raw ako kahit na isang taon lang. Walang mag-aalaga sa baby niya.
Paano ng mga anak natin?
Ikinuha mo na ako ng kapalit, hindi ba? Ang kabit mo ang pinipilit mong ginagawang tagapag-alaga ng mga anak ko. Inagaw ka na niya sa akin. Inagaw pa rin niya ang pagmamahal ng mga anak ko.
Wala na kami nun.
Kapag nandito ako, wala na kayo. Nagpapakahirap ako sa ibang bansa. Ikaw na may ibang ibinabahe dito.
Kaya nga dapat ayusin natin to eh.
Ikaw ang umayos! Ikaw ang gumawa ng gulo eh!
Eh di huwag ka na bumalik ng Singapore.
Paano babae mo?
Ako nang bahala doon?
Dito sa atin o sa ibang bansa, alila ako. Kahit gaano kahirap tiniis ko dahil mas malaki ang kita sa ibang bansa. Efren, si Sandrex, janitor na. Ayoko maging janitor pa rin si Nakambal paglaki nila. O driver na gaya mo. Ayoko maging alila si Russell na gaya ko. Ayoko na ng ganitong buhay. Kaya ako babalik sa Singapore. Babaguhin ko ang lahat dahil sa pagmamahal ko sa iyo at sa mga anak ko.
Uy, si Papa!
Brown out na naman.
Kanina pa po.
Mano po?
Nasaan natin yun?
Nandun po, nag-aaral.
Russell, anak. Russell? Russell.
Ras. Sa Sabado, pupunta tayo sa Tita Neneng nyo. Magluluto raw siya. Pagkatapos nun, didiretso tayo sa mga lolo nyo. Doon tayo manananghalian, ha?
Hindi ho ako sasama sa inyo.
Mahihirapan Tita Neneng mo sa pag-asikaso sa kambal.
Andiyan naman ho si Sandrex eh.
Ba't ayaw mo sumama? Ha, Russell? Ba't ayaw mo sumama?
Papa, nahihiya po ako eh.
Saan? Kanino?
Pinagchichismisan ho tayo ng buong Santa Isabel. Pati nga ho sa eskwelahan eh. Tinutukso nila ako.
Tungkol nga saan?
Tungkol sa inyo. Saan pa? At sa inyong kabit.
Yan bunganga mo, Nini, ha?
Hindi naman ho ako nagsasalita pa eh. Kundi yung mga tao.
Hayaan mo sila magtataktak. Wala silang pakialam.
Sila wala. Pero ako na anak niyo, meron. Panaawa na ako kay Mama. Mahal naman niya kayo, pero kayo.
Mahal ko rin ang mama niyo. Ano ba pinagsasabi mo?
Bakit niyo siya pinagpalit sa babaeng yon?
Nini! Nini! Nini!
Nene? Bakit ba?
Lola. Lola, saan kayo pupunta?
La,
Nay.
Nung sumama ko sa'yo, inako ko ng lahat ng problema mo.